Sa kakatapos nga lang na twenty twenty-three P B A Draft, sabay-sabay nating nasaksihan ang simula ng pagtupad sa pangarap ng ating mga bagong idolo mula sa mundo ng basketball. Speaking of pangarap mga teammates, alam nyo ba na may mga Pilipinong manlalaro ang nagtangka at sumubok na tuparin ang pangarap na makapaglaro sa N B A? Sino ba namang hindi, di ba? Pero uy, eto ang chismis. Totoo nga, heto na nga ang team mga Sismars, ang ilan sa mga Filipino players na nangarap magpa-draft sa N B A. Ops, pero bago yon, mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga usapin tungkol sa mundo ng basketball. O paano? Huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang listahan. Unang-una, si Japeth Aguilar. Si Aguilar ang kauna-unahang manlalaro na ipinanganak at lumaki sa Pilipinas na nakatanggap ng imbitasyon para makapag-train kasama ang N B A team. Ilang open workouts din ang nilaruan niya na parte ng N B A Development League. At bago nga ang araw ng evaluation, eh kapansin-pansin nga itong laro ni Aguilar kung saan may stat siya na ten points, four rebounds at five blocks. Noong September twenty twelve ay naimbitahan nga siya sa isang two-day workout ng N B A team na New Orleans Hornets. Naging marka ang imbitasyon na iyon na dapat sana ay simula ng kanyang karera sa N B A. Kaso nga lang, medyo hindi na-impress ang management sa pinakita niya. Pero kahit na ganun, si Aguilar pa rin ang kauna-unahang Pilipino na na-draft sa N B A D-League nang kuhain siya ng Santa Cruz Warriors, ang D-League affiliate ng Golden State Warriors. Hindi naging masyadong maganda ang performance niya dito kung saan dinescribe siya ng talent scout bilang isang work in progress. Pero hindi na rin masama, di ba? Pangalawa, si Moala Tautuaa, isang Filipino-Tonga na sumubok magpa-draft noong twenty twelve. Ito nga ay matapos ang napakasolid na performance niya sa Chadron State College sa N C double A Division two. Siya lang naman ang nanguna sa scoring at rebounding na may twelve point nine points, five point six rebounds per game. Idagdag mo pa ang kanyang sixty-two point six percent field goal shooting na nagtala ng bagong record sa C S C Eagles. Tinapos ni Tautuaa ang kanyang college career na may one thousand one hundred sixty points bilang seventeenth all-time scorer sa C S C. Pero kahit gaano pa kasolid ang kanyang college run, naiwan pa din siyang undrafted sa ginanap na twenty twelve N B A Draft. Anthony Davis, Draymond Green, Damian Lillard, at Bradley Beal ba naman ang mga kasabayan niya noon? Dahilan para lumabo at magsara ang tsansa niyang makapasok sa N B A. Pangatlo, Kiefer Ravena. Itinuturing bilang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa Pilipinas dahil sa potensyal na ipinapakita nito. Sa paglabas nito sa U A A P na may dalawang kampyonato at M V P awards, marami nga ang nagsasabi na malaking marka ang iiwan nito para sa Pilipinas.
At ayun na nga, November ten, twenty sixteen nang inanunsyo ng Texas Legends ng N B A D-League na kinontrata nila si Ravena bilang isang developmental player. Ibig sabihin, tanging sa practice sessions lang ito makakapaglaro at hindi sa official games dahil hindi siya kasama sa official roster. Ito na rin ang naging dahilan kung bakit hindi na siya sumali pa sa twenty sixteen D-League Draft at nagpasya na lang na umuwi na ng Pilipinas. Pang-apat, si Bobby Ray Parks Junior, isang Filipino-American professional basketball player na kasalukuyang naglalaro sa Nagoya Diamond Dolphins ng Japanese B-League. Matapos ang successful career sa U A A P, nagdesisyon ito na sundan ang yapak ng kanyang ama na pumasok sa N B A. Eligible para sa twenty fifteen N B A Draft pero nabigo din. Gayunpaman, nakatanggap pa rin siya ng imbitasyon mula sa Dallas Mavericks para maglaro sa kanilang Summer League team. Si Parks Junior ang kauna-unahang Filipino-born player na nakapaglaro sa Summer League. October thirty-one, twenty fifteen nang madraft siya sa second round ng twenty fifteen Development League sa team ng Texas Legends. Hindi naging magandang performance niya dito, averaging four point six points at one point nine rebounds sa thirty-two games na naging dahilan para bitawan siya ng team. Sa sumunod na taon, sinubukan pa niyang maglaro ulit sa D-League pero sa team na ng Westchester Knicks na kalaunay na waive din agad dahil hindi ulit naging maganda ang kanyang performance. Panglima, si Christian Standhardinger, isang Filipino-German professional basketball player na kasalukuyang naglalaro sa team ng Barangay Ginebra San Miguel. Katulad ng iba, si Stan ay kinapos din para makapasok sa N B A. Hindi naman natin maipagkakaila ang taas ng kalibre ni Stan, pero hindi pa lang talaga ito ka-level ng mga naging kasabayan nito noong twenty fourteen N B A Draft. Sina Nikola Jokic, Joel Embiid, Zach LaVine at Andrew Wiggins ba naman? Bago pa man siya naging first overall pick sa P B A noong twenty seventeen, tatlong team din sa Germany ang nilaruan niya at susubukan ko yung banggitin kahit mahirap. Joke! At iyon ay ang Mitteldeutsche B C, Edgas Ehingen at S C Rasta Vechta. Nakapaglaro din siya sa Hong Kong noong taong twenty seventeen. Pang-anim, si Matthew Wright, isang Filipino-Canadian professional basketball player na kasalukuyang naglalaro para sa team ng Kyoto Hannaryz ng Japanese B-League. Kagaya ni Standhardinger, undrafted din siya noong twenty fourteen N B A Draft. Naglaro si Wright ng college basketball para sa Saint Bonaventure. Mahigit sixteen points a game ang average niya sa huling taon sa N C double A. Hindi lang siya kasali sa top ten scoring ng Atlantic ten Conference. Tinapos lang naman niya ang kanyang N C double A career na kasama sa top ten sa assists, three points made, minutes played, at pati na sa free throw percentage. Hindi biro ang potensyal ni Wright lalo na pagdating sa shooting. Pero ayun nga teammates, dahil sa talento ng mga kasabayan niya sa draft class, naiwan siyang undrafted noong two thousand fourteen N B A Draft.